So, yun na nga guys, ito nga pala yung mga ginagawa namin ngayon dito sa company namin. Yan. At ito yung ginawa ko ngayong gabi, ito. Ang tawag nga pala dito ay paddle spacer. Yan. So, ito yung natapos natin ngayong gabi. Ito yung nagawa natin. Yan. Bali, ano na yan guys, finished product na yan. Bali, i-grind na lang dito kasi matalim yung gilid nito. Yan, i-grind na lang siya dito. Yan, ano na yan, finished product na yan. Pa yung mga ano dito guys, ginagawa namin dito sa company namin, malalaking spacer paddle ito. Yan. Yan. So, pag mga ganyan ang ginagawa dito guys, kalalaki, dito naman yan na ginagawa sa vertical. Yan, katulad niyan, may nakasalang pa oh. Yan oh.
So yung nag-operator dito guys, pang umaga, kaya walang operator dyan sa gabi. Isa lang kasi yung operator dito eh. Umaga lang. So ito pa yung mga iba namin ginagawa. Ayan. So ito na yung bagong dating na makina dito guys. Nasa ano na siya, tamang nasa pwesto na siya. Ito. So mga ilang araw pa siguro to bago papaandarin. Yan. Hindi pa nila naikabit lahat yung mga kailangan ikabit dito. <coughs> Sorry. Yan. Taas, no? So kailangan ng ano dito guys, pag nag-operate, kailangan ng hagdanan kasi mataas yung machine. Yan, oh, yan yung pintuan niya. Oh. Mataas. So kailangan ng hagdanan dito. Saka yung monitor niya, ang taas, oh. Yun. So hindi ko alam guys kung nabubuksan to. Ayan, nakalock. Yun. So tignan natin yung panakatsak niya. Ito guys, oh. Yan, tignan nyo. Yan, oh. Taas. So ito yung panakatsak niya, oh. Bagong bago. Yan. So yan guys. Makikita natin yan, malalaman natin yan pagka na kumpleto na yung mga ano dito, mga accessories niya, papaandarin yan. So dito naman sa kabilang machine guys na mahaba. Ito naman yung ginagawa dito. Malalaking paddle, paddle vine kung tawagin to. Ayan, oh. Yan. So pang umaga rin yung operator dito. Wala rin siyang kapalitan kaya walang nag-ooperate ngayon dito. Yan. Ito yung ginagawa ngayon dito. Laki. Yan. So pagka mga ganito ang ginagawa namin dito, malalaki, nagpapalit lang kami ng chuck. Yung malaki rin. Yan, katulad nito. Malaki. Pero pagka maliit ang ginagawa namin, nagpapalit din kami ng maliit na chuck, tapos nilalagay namin yung bed dito. Sa unahan kasi natatanggal yung bed dito eh. Alam nyo kasi guys, dahil tatama yung panaka ano niya dito, ayan oh. Yan, panakabuntot niya, kaya tinatanggal yung bed dito sa unahan.
Yan. So yun guys, i-share ko lang sa inyo guys yung mga hiring po dito sa company namin. Dahil nakita ko yung post nila kanina sa Facebook page nila, yung sa agency dyan sa Pilipinas. So yun, nangangailangan pala dito guys sa company namin ng senior driver, forklift operator, at saka electrician, mechanic, welder, tapos mga fabricator. Ayan, yung mga hiring nila dito sa company namin. So, kung gusto nyong mag-abroad guys, kung gusto nyong mag-apply dito sa company namin para sa oportunidad ninyo, para sa pamilya nyo, apply nyo guys yung sinasabi kong agency dyan sa Pilipinas, itong agency na to, yan. So yan yung guys, malaking tulong yan guys pagka nakapag-apply kayo dito. Dito naman sa Saudi, basta kaya mo pa, wala namang ano dito guys. Palagay ko wala namang age limit dito. Basta kaya pa ng katawan mo, kaya mo pang magtrabaho, ay pwede ka pa naman magtrabaho dito sa ibang bansa, di ba? Maliban na lang dyan sa parteng Europe yan. Kasi pagka nag-apply ka kasi dyan sa parteng Europe, may mga age limit dyan. So yun, apply nyo to guys, itong agency na to at para sa inyo to, para sa oportunidad ng pamilya nyo. So yun guys, hanggang dito lang muna yung aking vlog at i-update ko na lang ulit kayo sa mga susunod na araw.